Isang ama sa Saint Louis naligtas ang kanyang anak na babae mula sa mga lalaking may baril. Alas onse ng gabi noong Lunes, isang seventeen-year-old na babae ang nasa labas ng kanyang bahay kumukuha ng gamit mula sa kanyang kotse, nang nilapitan siya ng dalawang lalaking nakasuot ng ski mask at may hawak na baril. Ginamit nila bilang human shield ang babae at pinilit itong bumalik sa loob ng bahay. Nakita ng mga magulang ng babae ang kanilang anak na naglalakad sa harapan ng mga gunman at mabilis na kinuha ng ama ng babae ang sarili niyang baril. Nagpaputok ng baril ang ama na natamaan at napatay ang thirty-one-year-old na si Terrell Johnson. Ang pangalawang suspect, ang thirty-three-year-old na si Cortez McClinton, ay nasaktan din. Nagpaputok rin ng baril ang ina ng babae pero wala siyang tinamaan. Si McClinton ay tinamaan ng bala sa dibdib at paa. Tumakas siya mula sa eksena at dinala sa ospital ng kanyang kapatid kung saan siya ay naaresto ng pulis. Siya ay nakasuhan ng burglary, kidnapping at felony murder para sa kamatayan ng kanyang accomplice.